Kumapit po ako sa p***li, madam. Dear Madam Native Filipina, meron po akong kachat na AFAM. Five days pa lang po kaming nagkakilala sa dating site ng Facebook. Sabi niya, tutulungan niya daw po ako. Padadalhan niya daw po ako ng pera pagkatapos po ng kondisyong hinihiling niya. Makikipag-video call daw po ako sa kanya ng hub hub. Hindi daw po siya magpapadala hanggat hindi ko gagawin yung gusto niya. Inaamin ko po na kailangan-kailangan ko ngayon ng pera. Pero hindi ko po gusto na maghubad muna para mapadalhan lang niya. Any advice po? So mga madam, no, um, gagawin ko na sana ang video ito. Kaya lang biglang nag-text si sender kinabukasan. At sinabi niya, nagawa na daw niya ng tuluyan yung kondisyon ni AFAM dahil kumapit siya sa patalim. Nakipagtsuktsakan po talaga siya on cam in exchange sa ten K na pangako ni AFAM. And then binlock po siya at pinaasa lang na pupunta si AFAM sa Western Union. So ngayon, si sender po ay natatakot na baka gamitin ni AFAM ang video niya sa masama. Kasi halata naman talaga na kumuha ng video si AFAM kasi laptop daw yung ginamit. Tapos si AFAM nakahawak lang sa cellphone niya habang ginagawa nila. Ang sabi pa ni sender ay nagdududa daw siya, kaya nag-screen record din daw siya habang ginagawa nila ang kababalaghan. Nag-send po si sender ng picture ni Super Lolo AFAM na naglalaro ng kanyang batuta. So para walang mabiktima, isali ko na lang din ang mukha ni AFAM dito ha, para maiwasan nyo. So kung nagawan ko sana ito ng video kaagad no, uh, alam nyo naman siguro mga madam na hindi ko talaga maipapayo na patusin ang offer ng AFAM na ito. Imagine, kakakilala pa lang nila five days ago no. So letter sender, wala ka na magagawa kung gagamitin niya yun sa masama. Kasi wala ka ng control sa pag-iisip niya. Kaya dapat lang magtanda ka na. Yung hawak mong screen record, walang kwenta yan. Hindi natatabla ng <laughs> yung super lolong AFAM na yan. Matanda na si AFAM, and speaking of culture nila, alam mo naman na baliwala na lang yun sa kanila dahil normal na lang ang maghanap ng aliw online. Ang masasabi ko sa iyo, sender ha, next time, wag na wag mo nang gagawin yan. Kasi hindi mo alam kung scammer na ang makasagupa mo next time. At doon paniguradong iba-blackmail ka na. Pepirahan ka pa. E di ang ending, mas lalo mo lang nilublob ang sarili mo sa problema. Ito ang palaging tandaan natin mga madam, no? Na kung gagawin talaga ninyo ang ganitong diskarte online kasi matigas ang ulo ninyo at willing kayong sumugal, eh dapat handa kayo sa magiging kahihinatnan ng maling desisyon ninyo. Kung super gipit na gipit talaga kayo sa pera at willing sumugal, eh di huwag tatanga at ipakita ang mukha ng kabuuan. Magmaskara naman para kahit papaano safety kayo kung lukuhan lang. Kasi alam naman natin dito sa online world of fun, sure akong one percent lang ang paniguradong mababayaran and the rest ay magiging quits na lang. Lesson learned ha? Tapos ito pa, kung maghahanap kasi ng AFAM, dapat hindi pera ang main reason. At iwasan nyo ding maging madaldal na kailangan-kailangan nyo ng pera kasi kahinaan yan. At mabilis lang kayong lokohin ng mga AFAM na mapagsamantala dahil kailangan nyo ng pera.
Reminder mga madam ha, na ang mga afam minsan, naiinis yan sila kapag laging usapang pera ang topic. Kaya dahil naiinis nga, o oh, ayon, paglalaruan kayo, pagtitripan kayo. Kasi nga nasisense nila na pera-pera lang ang tunay na dahilan kung bakit kayo naghahanap ng afam online. Lagi din nating tandaan na minsan ang pagkapit sa patalim eh hindi kasagutan. Dahil nga imbis na ang problema ay masolusyonan, eh mas lalo pang nadagdagan. Kaya maging wais lang mga madam at palaging isipin ang domino effect nito kalaunan. Yun lang mga madam no, sana may napulot kayong aral sa kwentong ibinahagi ng ating letter sender for today. Please share this video. Maraming salamat po.